Yo, good day sa inyong lahat mga kapatid. So sa video ito ay magbibigay ako ng update dito sa mga breeders kong manatad. Sa totoo lang mga kapatid, dito sa manatad ay dito talaga ako nahirapan ng husto pagdating sa pagbe-breed. Yung iba ko kasing mga breeders mga kapatid ay hindi talaga ako nahirapan. Lalong-lalo na doon sa Alimukon, Zebra Dove at Spotted Dove. Pero dito sa ibon na to mga kapatid, dito talaga ako nahirapan ng husto. Dahil lahat ng alam kong teknik ay ginamit ko na sa kanila. Pero grabe talaga mga kapatid dahil sobra talaga nilang hirap pakisamahan. Dagdagan mo pa yung babae ay medyo mailap talaga. Kaya doon talaga ako nahirapan ng husto. Kaya ngayon, sobra talagang thankful yung naramdaman ko dahil nag-success na lahat ng pagod at pinaghirapan ko. Actually mga kapatid, kung alam nyo lang, 6 na beses silang nag-breed kaso lahat yun ay hindi nag-success. Kasi 4 na beses silang nangitlog pero iniwan lang nila. At 2 beses din naman silang nangitlog na nag-success pero pinasok nga lang sila ng ahas. Kaya ayun, iniwan na kaagad nila yung mga inakay nila at hindi na nila pinagpatuloy pa yung pag-aalaga. At ito nga pala mga kapatid, yung pangpitong beses na nag-breed sila at dito ay nag-success na talaga sila. At ito na ngayon yung itsura ng kanilang mga inakay mga kapatid. At 5 days old pa lang yan mga kapatid, ano, hindi ko inaakala na matagal pa lang lumaki ang mga inakay ng manatad. Kala ko parehas lang sila ng alimukon na 7 days ay pwede nang lumipad o pwede nang umalis sa pugad nila. At pagkalipas ng 3 days mga kapatid ay ito na yung itsura ng kanilang mga inakay. Meron ng mga balahibo at dito ay pwede na nating hawakan kasi hindi na nila to pwedeng iwan kasi medyo malaki na. At kung umabot man sa punto mga kapatid na iwan nila yung mga inakay nila dahil hinawakan ko, no problem pa din dahil dito ay kayang-kaya ko nang i-handfeed yung mga inakay nila. At nung nakita ko na umalis na sila sa pugad at napansin ko din na kumpleto na yung mga balahibo nila, dito ay napagdesisyonan ko kaagad na ibukod na sila sa mga magulang nila dahil gusto ko na silang i-handfeed at para naman lumaki silang sanay na hinahawakan ng tao.